Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita niya, Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay tungkol po sa mga practices at tradition ng mga tao na ang alam nila sarili nila, Cristiano sila. Pamagat po natin paksa, meron bang mga ginagawa at tradisyon sa Kakristiyanuhan na nag-umpisa sa mga pagano? So, may sinulat po na libro sina Frank Viola at George Barna na pinamagatang Pagan Christianity. At lumabas po ito noong taong 2008. Dito po nilalahad ang mga nakakagulat na simula ng marami sa mga ginagawa ng mga simbahan natin ngayon. Kiniklaim po ng mga may akda ng libro na marami po sa pangkaraniwan po na mga ginagawa at tradisyon ng simbahan ay nag-uugat sa paganismo at hindi po sa Biblia. Tama bang sabihin na ang ginagawa ng mga makabagong Kristiyano ay pagano? Ang karaniwang nagaganap sa simbahan, hindi suportado ng Biblia tungkol sa iglesia. Alam ba ng maraming Kristiyano na napasukan ng simbahan na mga kaisipan at mga gawain na pagano? At ang nakakalungkot po, binalik ng mga taong tinatawag na Kristiyano ang samahan nila ang marami sa mga inabolish ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Tinupad ba ng sakripisyo ni Kristo ang hinihingi ng Diyos Ama? Tinapos po ang pangangailangan para sa dagdag na mga paghahandog. Makibukas po tayo sa nakalagay po sa Banal na Kasulatan sa Hebreo 7:27. Ito pa nakasulat, hindi siya katulad ng ibang punong pari na kailangang maghandog araw-araw para sa kasalanan niya at pagkatapos para naman sa mga kasalanan ng mga tao. Ngunit si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili sa krus. Napakaganda po, no? Yung ginawa po ng Panginoon Jesucristo na sakripisyo ay minsan para sa lahat. Punta po tayo sa Hebreo 10:10. At dahil sinunod ni Jesucristo ang kalooban ng Diyos, nilinis niya tayo sa makasalanan natin sa magitan ng minsanang paghahandog ng sarili niya. Ayun. So tayo po nalilinis sa makasalanan natin sa magitan po ng minsanang paghahandog ng Panginoong Jesus sa krus. Yung kanya pong sakripisyo. No? At sumunod din po natin sinasabi po sa unang Pedro 3:18. Ano po? Ang unang Pedro po, ay pagkatapos po ng Hebreo. Sorry, pagkatapos ng Santiago pala. Unang Pedro 3:18. Sapagkat si Kristo ngayon pinatay, kahit wala siyang nagawang masama. At minsan lang siya namatay, para mapatawad ang makasalanan natin. Siya na walang kasalanan ay pinatay alang-alang sa atin na mga makasalanan para madala niya tayo sa Diyos. Pinatay siya sa laman pero binuhay siya sa Espiritu. Napakaganda po, no? So, yung ginawa niya sa krus ay para sa mga makasalanan, tayo po yun. Hindi po para sa sarili niya at hindi rin po para meron tayong i-celebrate tuwing Semana Santa. Yun po ay may himalang ginagawa sa atin yung kanyang sakripisyo sa krus. Kung tayo po ay sasampalataya. So dahil po sa impluwensya na pagano, nabaluktot po ang selebrasyon ng hapunan ng Panginoon at ginagawang paulit-ulit, ano po, ang sakripisyo at muling pagkabuhay ng Panginoong Jesucristo. So yung sakripisyo niya at muling paghahandog ng sakripisyo niya, yun po yung tinatawag po natin na Eucharist, ano po, o Holy Eucharist. Yung sakripisyo na ginawa ng Panginoong Jesus, dapat po minsan o isang beses lang para sa lahat. Inabolish din po ng ganap na sakripisyo ni Jesus ang pangangailangan sa isang formal na kaparian. Makabukas po tayo sa Hebreo 10. Talata 12 hanggang 14. Po nakalagay.
Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa ating mga kasalanan at hindi ito maulit kailanman. Pagkatapos nito, umupo na siya sa kanan ng Diyos at hinihintay na lang niya ngayon ang panahong pasukuin sa kanya ng Diyos ang mga kaaway niya. Yun po. Hanggang talata 14, kaya sa magitan lang ng minsang paghahandog, ginawa niyang ganap magpakailanman ang mga pinabanal niya. Ayun. So, yun pong ginawa ng Panginoon Kristo, yun po ang nagpapaging banal. At kung yun po ay i-apply po natin palagi sa buhay natin, yung kanyang dugo na nabuhos sa Kalbaryo, pag tayo po ay nagsisisi o nagpapakumbaba sa Diyos at nagpapakita ng pagsisisi, ano po, pagtalikod sa kasalanan, tayo po ay ginagawang perfect, ano po, sa harapan ng Diyos. Kaya po ang pagkapari ng mga opisyal ng simbahan ng Roma, wala na pong silbi sa ilalim ng bagong tipan. Ulitin ko po ang sinabi ko, ang pagkapari ng mga opisyal ng simbahan ng Roma ay wala nang silbi sa ilalim ng bagong tipan. At kaya hindi nila nakita yon, ano po, sa kasulatan. Kasi po hindi po salita ng Diyos ang pinag-aaralan po nila sa mga seminaryo, kundi filosofiya. Ano po? So, paano nila i-apply yun sa kanilang samahan kung di po nila pinapag-aralan ang salita ng Diyos? So, okay. So, bagkus po, lumikha po ang Panginoon ng isang kaharian ng mga pare. Ano po? So, dito po mapasok yung priesthood of the believer. Buksan natin nakalagay po sa pahayag 1:6. Ito po nakalagay, ginawa niya tayo mga hari at mga pare upang maglingkod sa Diyos na kanyang Ama. Sa Kanya ang kaluwalhatian at kapangyarihan magpakailanman. Amen. Napakaganda po, no? So tayo pong mga mananampalataya ay ginawa niyang mga hari at mga pare. Ano po? Ibig sabihin po nun, may access na po tayo sa trono ng Diyos Ama. Dati po wala, ano po, sa lumang tipan. Mga piling mga tao lang pwedeng lumapit sa Diyos Ama. Sa pahayag 5:10, puntahan po natin ang nakasulat doon. Ito po nakalagay.
Ginawa niyo silang mga hari at mga pari upang maglingkod sa ating Diyos at maghahari sila sa mundo. Ayan. So, tayo pong mga naglagak ng pananampalataya kay Jesucristo para sa kaligtasan natin, tayo po ay binigyan ng access. Tayo po ay mga pari, ano po, na pwedeng pumasok sa presensya ng Diyos at makipisan, ano po, ng mukha, o ng, hindi naman mukhaan, kundi makipisan ng personal, ano po, sa Diyos Ama. So, makipisan tayo ng mukhaan pagdating po ng Panginoong Jesucristo. Pero sa ngayon, meron tayong access sa banal na presensya ng Diyos. Dahil po yung kanyang banal na dugo ang nagbibigay po sa atin ng karapatan sa lahat ng mga Kristiyano na lumapit at makapasok sa kabanal-banalang dako. Okay, so dahil po sa impluwensya ng paganismo, kaya po binalik ng isang samahan na tinatawag ang sarili nila na Kristiyano, pero sa katunayan po sila po'y isang kulto, ano po? So ang kulto po, mga grupo na binabanggit ang pangalan ni Kristo, pero yung mga katuruan ay malayo sa tinuro ng Panginoong Jesus. Ito. So, binalik po ng simbahan na to ng Roma at itinatag ulit ang pagkapari na nakapagdagdag po ng pader para sa ordinaryong maninimba at sa Diyos. Puntahan po natin ang unang Timoteo 2:5. Ito nakalagay? Sapagkat isa lang ang Diyos at isa lang ang tagapamagitan sa Diyos at sa tao, ito'y walang iba kundi ang taong si Kristo Jesus. Ayan. So, isa lang ang tagapamagitan, no? So, hindi po totoong merong mediatrix. Yan po ay imbensyon, ano po, ng samahan na to, na simbahan ng Roma. Isa lang po tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Yan po yung taong si Kristo Jesus. So, nabanggit po ng tao si Jesus dahil nagkatawang tao po siya. Siya po ay 100% na tao, 100% na Diyos. Hebreo 9:15, puntahan po natin. Ang nakasulat naman po dito, Ito po sinasaad, kaya si Kristo ang ginawang tagapamagitan sa atin at sa Diyos sa bagong kasunduan, sapagkat sa pamamagitan ng kamatayan, tinubos niya ang mga taong lumabag sa unang kasunduan. Dahil dito, matatanggap ng mga tinawag ng Diyos ang walang hanggang pagpapala na ipinangako niya. Napakaganda po, no? Yun. So, tinubos tayo ng Panginoong Yesus. Siya ang tagapamagitan natin para matanggap natin ang walang hanggang pagpapala. Marami po yun. Ang una na dito po ay kaligtasan ng kaluluwa. Ano po? So, dalawa lang po ito sa napakaraming halimbawa na posible na mga gawain at tradisyon na nag-umpisa po sa paganismo. Nagkakasundo po ang maraming Kristiyano na ang mga paniniwalang ito at ginagawa ng simbahan ay dapat pong itakwil. No? At ang dapat itaas po ang katotohanan ng Biblia. So, linoloko po natin ang sarili natin kung tayo po ay nagpapatakbo ng simbahan ang hindi ayon po sa salita ng Diyos. Ano po? So, marami po mga simbahan na akala na po natin sa Diyos, pero labag po sa sinasabi ng banal na kasulatan ang kanilang mga gawain at mga tradisyon. Ano? So, napakalungkot lamang po na buong buhay natin kasali tayo, miyembro tayo ng simbahan na hindi naman pala inaaprobahan ng Panginoon ang kanilang mga ginagawa, no? Yung kanilang mga practices at tradition dahil taliwas sa salita ng Diyos. Diba? So, kung kayo, kagaya ko rin dati na miyembro ng samahan na to, ngayon na po ang oras para makilala natin ang Diyos na buhay at tanggapin ang kanyang salita, ang mabuting balita ng kaligtasan sa kanyang anak na si Jesucristo. So, magkakaroon po tayo ng part 2 sa paksa po na to na patungkol po sa mga operasyon ng iglesia, no? So, kung ngayon lang po kayo nakapanood ng ganitong klase mga programa sa YouTube na ina-address po yung mga katanungan po ng mga tao, yung mga issue po na kailangang maliwanagan po nila. Hindi po aksidente na nakapanood po kayo ngayon, mahal kayo ng Diyos, at gusto niyo pong ilagay po tayo sa tamang landas. Ano po? At yun ay yung landas po ng kanyang salita, ang kanyang Biblia. So, paano po tayo magkakaroon ng tamang relasyon sa Diyos? Hindi po sa magitan ng relihiyon. Hindi sa magitan po ng pagsisisi sa makasalanan natin, talikuran na natin ating masamang pamumuhay at tanggapin natin si Jesucristo bilang ating tagapagligtas at Panginoon ating buhay. Wala na po tayong ibang kaligtasan maliban sa bugtong na anak ng Diyos. Hindi po tayo maliligtas po ng sekta at relihiyon. Hindi rin tayo maliligtas ng sarili natin. Ano po? Sarili natin pagsusumikap. Ang kailangan po natin ang tagapagligtas, si Jesucristo. Ini-invite ko po kayo na sumunod sa panalangin na to kung gusto niyo matanggap ang kaligtasan na binili ng Diyos para sa atin sa krus ng Kalbaryo sa magitan ng kanyang anak. Ang Panginoong Jesucristo nagbuhos ng kanyang dugo, ano po? Inalay ang kanyang sarili dahil sa pagmamahal po sa atin. Ayaw po niya tayong mawalay sa kanya kasi po yung mga kasalanan po natin ang maghahatid po sa atin sa walang hanggang kapahamakan. Tayo po ay mapupunta sa impyerno dahil sa kasalanan. Ang lahat po ng tao sa mundo ay pinanganak sa kasalanan. Kaya lahat po ay tinatawagan na magsisi at manumbalik sa Diyos. Manampalataya o sumampalataya kay Jesucristo at tanggapin siya bilang tagapagligtas at Panginoon. Ibig sabihin ng tagapagligtas, wala na tayo po ibang aasahan para sa kaligtasan natin kundi siya. Sabihin ng Panginoon, siya po ang pagmamaneho ng buhay natin. Dati tayo ang nasusunod. Ngayon siya na po ang paupuin natin sa trono ng ating buhay at kokontrol sa lahat po ng ating mga ginagawa, mga isip, at mga sinasabi, ano po, siya po ang papatnubay.
sa tamang landas. So, sumunod po kayo sa panalangin na ito, Lord God. Maraming salamat, Panginoon. Sa salita niyong narinig ko, Lord God, tungkol po sa mga tradisyon ng simbahan, mga ginagawa, Lord, na hindi ayon sa inyong salita. Ito pala po ay kasinungalingan ng dyablo. Kaya, Panginoon, sa sandaling ito, nagpapakumbaba po ako. Inaamin na ako po'y nagkasala. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Linisin niyo po ang aking puso at aking buong pagkatao ng banal na dugo ng inyong anak na si Jesu Cristo. At Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo na po umupo sa trono, Panginoon. Paghari kayo, kayo na po ang magpatakbo ng aking buhay. Simula po sa araw nito, ako po'y susunod sa inyo. At mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal Espiritu para maintindihan ko po ang inyong salita. Maisapamuhay ko ito sa araw-araw at maging matagumpay ako na Kristiyano sa lahat po ng mga tukso at lalang ng dyablo. Thank you, Lord, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan. Salamat din, Panginoon, sa kaligtasan na kaloob po ninyo sa lahat po ng mga tao, lalo na sa mga sumasampalataya. At Panginoon, thank you, Lord, sa buhay na walang hanggan na binibigay niyo rin po sa akin ngayong araw na ito. Dahil ako po ay taos-puso pong nagpapasakop po at nagpapasailalim po sa inyong kapangyarihan sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. Thank you, Lord God, sa pag-ibig niyo po sa akin, na hindi niyo po ako hinayaan na mapahamak, Panginoon, magpakailanman. At pinakilala niyo po sa akin ang inyong bugtong na anak. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. So, nanalangin kayo niyan, mas magsaya kayo, magalak kayo, dahil napatawad na po ng Diyos ang lahat ng kasalanan niyo, kahit gaano pa kasama ang nagawa niyo, kahit gaano karami pa ang naging kasalanan niyo, ang Diyos po ay mapagpatawad at mahabagin po sa lahat po ng mga lumalapit sa Kanya at humihingi ng kapatawaran at nagpapahayag ng mga kasalanan niyo. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John. Ugaliin niyo pong magbasa kahit one chapter a day para makilala niyo ang Panginoon Jesucristo At malaman niyo pa kung ano ang plano ng Diyos para sa ating lahat. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan po ang pinapangaral, hindi po filosofiya ng mundo, hindi tradisyon ng simbahan, hindi rin po doktrina ng tao, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan ang tinataas po ang pangalan ng Panginoon Kristo. Hindi pangalan ng kung sinong santo, hindi po pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, hindi po pangalan ng pastor o founder ginagawang anak ng Diyos o appointed son of God daw. Hindi po pangalan ng sekta at relihiyon, kundi ang Panginoon Kristo, dahil siya lang po ang makakapagdala po sa atin sa presensya ng Diyos. At sumunod po, maghanap tayo ng church na kung saan po ang Espiritu Santo kumikilos sa kalagitnaan nila, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay ng bawat mananampalataya. At huwag po natin kakalimutan ang makipag-usap sa Diyos na galing sa puso po natin. Hindi na po natin kailangan ng prayer book o mag-memorize ng dasal, sorry. Hindi na po rin natin kailangan ng rebulto at imahe dahil ang Diyos po ay buhay. Sumasagot sa panalangin at gumagawa ng mga himala at pagpapagaling. So kung kayo po ay na-bless sa ating pong topic ngayon, pamalitan niyo po sa mga kakilala niyo, kapitbahay, mga katrabaho niyo, na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila sa buhay. Hindi po na po nila kailangang mangapa sa dilim, o mapilitang manood ng Ang Dating Daan kung saan pinapaikot lang po sila ni Eli Soriano at gusto lang silang pasalihin sa panibagong sekta. Wala po sa sekta ang kaligtasan po natin, kundi nasa tamang relasyon sa Diyos Ama sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. So kung meron kayong mga dagdag na mga tanong, feedback, suggestion, comment, prayer request, ano man ang gusto niyo pong isulat sa akin, meron kayong alam na gusto niyo i-share sa channel na to, gusto niyo rin mabanggit ang pangalan niyo, sulat niyo lang po sa baba, kaya mag-email, kaya mag-text, pwede rin mag-tweet sa akin, ano po. At kung kanino kasabay sa panalangin ng pagtanggap sa Panginoon, pagsisisi, pamalitan niyo rin sa mga kakilala niyo, kapamilya, na Kristiyano na kayo, napatawad na lahat ng kasalanan niyo, at papunta na kayo sa langit. So hanggang sa susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.